Hello guys, good morning, welcome back to my YouTube channel. Ayan. Hindi tayo nakapag, hindi tayo nag-prepare tayo ng ulam guys kasi hindi makapasok yung bata kasi may lagnat. Painit ako nung ano guys, nung sabaw. Pangalawang araw na to guys. Hindi naman siya napanis guys kasi nilagay ko sa ref. Pinapainit ko, almusal ako. Papasok ako. Ayan. May lagnat ang aking kids. Ayan. Lamig na guys, sobra. Almusal muna tayo bago pumasok guys. Ayan. Update ko kayo maya. Ta guys, almusal po tayo. Pangalawang araw na to ang ulam. Ah, pangatlo pala kasi. Hmm. Init. Lagay tayo patis. Yan. Hindi na mainit, ay, hindi na mahangang ngayon yung ano, yung serrano. Pag may patis talaga guys, sa sinigang. Hindi ko pala napatay yung Hirap kumilos doon sa trabaho guys pag maulan. Basa yung ano.
Uh,
Pasok ka. Matulog doon. Huwag mag-tablet.
uh, um, use the bathroom.
Sama pakiramdam niya guys kagabi. Yung bunso ko kasi. Nung mga alauna, alas dos siguro. Pa siyang kinukubolsyon, convulsion ba yan? Kaya hindi ko muna pinapasok guys. Kaya guys, kain tayo. Ay guys, tapos na ako kumain. Ito mo yung lamig guys ha. Makikita mo sa salamin yung talagang malamig sa labas. Ah. Moist guys. Ah, yung salamin. Moist talaga. Ah. Hindi maaninag yung labas kasi sobrang lamig. Oh. Yeah. Lot, mamaya pag-uwi ko galing trabaho, luto tayo ng ano, ng bangus. Kaya guys, update ko kayo mamaya. Late na ako nito guys. Mali yung uh, ano, set ko ng alarm clock. Yan. Maamog guys oh. Sobrang amog. Ayan, pasok. Hatid ko pa yung asawa ko guys. Ayan, mas sobrang amog oh. Oh. Maamog siya. Hmm. Ah. Pasok na tayo guys. Buti na lang chinek ko guys yung oras sa cellphone ko. Nagulat ako. Ano na pala? eight oh three na. Baka malit ako na ito. Ayoko pa naman guys nalilit sa trabaho, sa trabaho.
Pati yung asawa ko nagulat. Ay.
Akin na yung susi.
Ay. Ay. Pinapadlock na lagi namin guys yung bahay bago umalis. Kasi simula nung pinasok tong sasakyan. Ano ba yan? Mali yung set ng ano ko. Buti tiningnan ko, sabi ko, sabi ko ang tagal ng oras. Pinakain ko si Lance eh. Ah,
Shit.
lamig guys. Ano? Kapanangamog. Uso na naman dito guys, ubo, sipon.
Paglabas patayin mo na yung baka may pulis mo.
Ay yung ano,
Tableta.
crablet.
Baboy.
Mamog guys. Darating kami doon sa kanya guys is eight fifteen. Tapos punta sa, baka late na ako nito guys. Dandan tayo guys kasi may ano dito. Sobrang amo guys. Pinatay ko kanina guys kasi may mobile na police kanina. Baka makakita tayo. Ayan. Pasok na tayo, naihatid ko na si Commander. Yan. Lagay ko muna dito guys. Yeah guys, sobrang amog. Yan. Pasok na ako guys, nahatid ko na yung Commander. Kanina napatay ko yung ano kasi may pulis kanina. Yan. Mahirap na matikitan.
Ang oras guys is eight nineteen. Hindi ko alam kung aabot ako sa sa work. Ala, nakalagay eight twenty-nine. eleven minutes ang biyahe papunta doon sa trabaho ko. Late na nga ako. Malilate na ako guys. Kailangan nating bilisan ang patakbo. Update ko kayo mamaya guys. Maamog eh. Maamog. Sana hindi tayo matraffic gaano. Kasi eleven twenty-one na oh. eleven thirty ang pasok ko guys. eight oh three na kasi nakaalis kami guys sa bahay. Sobrang ano eh. Ay, nabutan pa tayo. Please, please, di sana tayo maabutan ng stop para aabot tayo sa ating paroroonan. Ayan. Update ko kayo guys pag nasa trabaho na ako. Hindi makita yung daanan guys. Ayun, go. Hindi makita yung go kung stop eh. Mahirap eh. Ayan. Oh. Hindi makita yung highway sa pinakadulo guys. Tsaka yung stoplight. Magano tayo, baka may mga naka pwestong pulis dito. Ah, overspeed tayo. Ah, hindi na makita yung sa pinagtatrabahuan ko. Sobrang ano, amog. Oh, pati yung airport di makita guys oh. Hindi makita yung gilid ng ano, pagi tayo ngayon guys.
Oh, grabe, hindi makita. Walang ilaw yung sasakyan, wala na. Hindi na tayo, hindi natin makita yung ano, dadaanan natin. Nasa na ba yun? Layo pa. Yun. Kita ko yung isang sasakyan na gano. Signal lights na tayo guys kasi mahirap na eh. Ayan. Sobrang kapal. Oh. Nakakatakot tumawid oh. Oh, ay, muntik na yung isa. At, ah, di makita guys yung ano, parating na sasakyan kasi tatawid tayo dito sa highway. Di natin makita yung ilaw. Ayun. Yan. Oh, pusa. Di talaga makita yung ilaw. Nakakatakot tumawid. Highway pa naman yan kaya yan oh. Sobrang ano. Oh. Ay nako. Ayan guys oh. Dito ako sa nagtatrabaho, hindi makita yung ano ng ano oh. Oh. Kararating lang nung katrabaho ko. Dito na ako mag-ano guys. Magpa-park. Katakot mag-ano. Takot ako doon guys ah. Hindi ko nakita yung... Grabe. Ayan, dito na ako magpa-park guys. Kasi wala nang maparkingan doon. Oh guys, kararating ko lang dito sa trabaho. Grabe, hindi makita oh. Guys oh. Sobrang kapal ng amog. Grabe. Go! <laughs> Kaya guys, tapos na kami pumagtrabaho, pauwi na. Haba na ng balbas ko guys. Oh. Try ko lang si Ronald nasa loob. <coughs> <coughs> Pauwi na. Oras is ten thirty. Yan. Pasok ulit bukas. Hindi pa rin nawawala guys yung ano, amog. Mamog pa rin. Mamog pa rin, no? Mamog pa rin. Ayan. Kaano nakaraan? Lumiko ka pa kanan. Bakit? Ah. Hindi mo putik? Hindi mo putik? Ayan. Ayan. Ah, bukas na lang ulit. Bukas tayo magano nila, ano? Jojo. Biyernes, ano tayo nila, Jojo? Sige, sige. Ayan. Ayan, guys. Ah, tingnan ka. Natatakot ako guys mamawid dyan sa ano. Pero ngayon hindi naman ako patatawid. Pagpapunta lang rito, pagpasok tayo. Medyo ano. Ah, kulang sa hangin yung gulong ng sasakyan guys. Kasi ganito dito. Pag taglamig na, automatic nag-bawas yung hangin ng ano. Yan. Okay. Yan. Charge natin. Para hindi tayo ma... Uwi na tayo. Ay guys. Tara na. Ay guys, oh. Ma ano pa rin. Pag. Uh, pagi pa rin. Tagalog is maano pa rin yung dami, makapal pa rin yung amog. Hindi makita yung saunan. Buti na lang hindi tayo tatawid kaga, hindi tayo tatawid ng ano, highway. Hindi katulad kanina umaga guys, takot na natakot talaga ako. Ang lapit nung ano. Yan oh, hindi talaga makita ang parating na sasakyan pag ano. Yan. Open kasi dito guys, oh, gaya niya no. Kung ilaw lang talaga makita. Buti nga ngayon guys, kahit malayo pa nakikita na yung ilaw. Kaninang umaga, pagpasok ko rito talagang hindi makita yung ilaw. Oh, yan oh. Yan. Pwede na tayo guys.
Nakakatakot, ayun oh. Di ba hindi makita yung ano? Hindi makita yung mga sasakyan. Oh. Oh. Parang sa pelikula ba, parang sa horror. Ayun oh, hindi na makita yung sasakyan sa unahan. Oh. Kasi sobrang ano ng amog oh. Oh. Grabe. Wala pa yan guys. Lapit na mag-winter kasi guys. Nung pagdating namin dito noong September, nag-snow na. It, ngayon hindi pa. October pa lang ngayon. Siguro. Kaya ganyan yan. Oh. Hindi makita. Yan. Di, stoplight lang ang makita pag malapit na tayo. Yung ilaw, hindi pa makita guys. Yan. Hindi pa makita yung ilaw ng stoplight. Tingnan natin guys. Oh, ayan pa lang, oh, kita yung stoplight, oh, green. Oh. Kaya ingat tayo guys sa ano yun, oh. sixty lang muna ang takbo natin guys. Update ko kayo guys. Parang ang sakit sa mata tingnan, akala mo usok talaga na ano. Hindi nga nakapasok yung mga bata kanina guys kasi siguro na bigla na naman sa lamig. Galing tayo sa, sa uh, init, tapos biglang lumamig. Yan. Ubo, sipon, trangkaso. Kumbaga magbabago na naman yung ano ng katawan natin. Yan. Yeah guys, update ko kayo pag nasa bahay na ako guys. Bye bye. Pati dito sa loob guys ng ano, loob ng residency, residence, meron pa rin ang ano, kapal pa rin ng amog. Yan. Yeah. Nagalo na siguro yung usok ng sasakyan at saka yung amog kaya sumubrang kapal ng ganyan.
Tayo. Dito sa pakanan guys, dyan dati yung bahay namin. Dito naman sa kaliwa yung school. Yung Derek Taylor School, yung public school. Ngayon dito na tayo sa bahay. Yan. Ayan lang guys, pag galing sa trabaho, uwi. Hmm. Eh wala akong sundo ngayon guys kasi hindi pumasok. Masama pakiramdam ng mga bata. Yan. Dito na tayo ngayon. Bukas pupunta kami ng ano, yung Bear, Bear Creek sa ano, para yan. Tabi na tayo. Dito na ako guys sa bahay. Ayan. Dito na ako. Tingnan natin yung dalawang bata kung ano ginagawa guys kasi sila lang yung naiwan dito. Ayan. Nasa kwarto sila guys. Dito guys sa baba yung ano nila P S P five. Naglalaro sila dyan. Ngayon nandito na sila sa taas. Ang dumi, grabe. Magwalis nga ako. Grabe guys, sobrang dumi. Luluto. Anong ginagawa mo? Ha? Ano? Ayusin mo yung higaan.
Did you bought something to eat? I'm hungry.
Hungry. Hungry na daw. Say hi sa vlog.
Hi, I'm hungry.
Ayan. Yan.
Food.
Hungry? Magluluto pa ako ng bangus snack. Piprito ako yung fish. Ha?
Okay. What type of fish?
Linis ah. Bangus. Maglilinis muna ako. Pero magwalis ka nga muna. Nak. Walisin mo nga to mga to. Oh. Yung kinalat niya. At ako magla... Yan oh. Dali. Walisin niyo muna yan. Ayan ako. Ilabas nyo. Yung charger ilagay mo sa lamesa.
Let us grab the charger.
Ayun guys. Magluluto ako ng ano kasi nagugutom na yung mga bata. Ayan, ito yung bahay namin guys. Oh.
Buy McDonald's. No,
Inupahan lang namin yan guys. Yan.
not you. You did not. Not you.
Ayan guys.
It's not my
Uh, magwawalis si ate. Yan, walisin mo na na. Yung, bitawan mo muna yung isang ano, dustpan. Yan. At magluluto ako ng ulam nyo. Ayun guys, hanggang dito na lang. Please subscribe and click the notification bell uh, para updated kayo sa uh, mga bago kong upload. Eh, lalo na ngayon malapit na pa-winter, yan. Gagandahan ko lalo yung mga ano, videos. Ayan. Say bye-bye.
Bye.
Ayan. Bye, Lance. Ano sasabihin mo? Ano sasabihin mo?
Like, subscribe, and share.
Subscribe and share notification bell.
Yes.
Yeah, okay. Bye-bye, guys. Babush!